Kinondena ng P N P Pro Bar ang pagpatay kay Patrolman Jomar Kalantungan. Ipinag-utos na rin ng P N P Pro Bar ang masusing investigasyon sa krimen at nangakong hindi titigil hanggat hindi nakakamit ng pamilya ng biktima ang hustisya. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Itinuturing na trahedya ng P N P Pro Bar ang nangyaring pamamaslang sa isa sa kanilang mga tauhan habang bumibili lamang ng tinapay. Nangyari ang pamamaril sa National Highway ng Tunggol, Montawal, araw ng Lunes, May twenty-six. Ipinag-utos na rin ng P N P Pro Bar ang masusing investigasyon sa krimen at nangakong hindi titigil hanggat hindi nakakamit ng pamilya ng biktima ang hustisya. Nanawagan naman ang otoridad sa publiko na manatiling mapagmatyag at suportahan ang law enforcement efforts. Nagpaabot din ng pakikiramay ang P N P Pro Bar sa pamilya ng biktima. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.